What's up guys? Good morning po sa inyong lahat. Ano? <clears throat> Ah, nandito po tayo ngayon sa ano, Caloocan City. Ayan. Po tayo ngayon sa Bagong Baryo, Caloocan City. Kahapon nasa Olongapo po kami ano. At ngayon, salamat nga po pala sa pagsama nyo sa amin sa Olongapo. Panonood ng aming ano, vlog. At ngayon, nandito naman ho tayo sa Caloocan para bigyan ng ano, service itong isang kliyente namin dito sa may Bagong Baryo, isang hotel. At yan, uh, gusto ko muna ho pala magpasalamat sa inyo ano, sa inyong mga subscribers tsaka yung mga nanonood po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po uh, pag napadaan po kayo sa channel natin, eh, paki-like na rin po at subscribe. Yan. At ngayon mga kaibigan, ano, ang eksaktong oras natin ay seven thirty-seven ng umaga at araw po ngayon ng Huwebes. Alright, so yun. Ay, malapit na nga pala yung Holy Week, ano? Ayan, baka ano pa yun, next week na. Tingin ko next week na yun ah. Yun ah, medyo mahaba-haba yung ano niyan, bakasyon. So bawi-bawi tayo sa ano, pahinga. Okay, so ayun guys, gagawa lang ako ng ano namin na uh, service report. At patapos na rin kami dito. Maya-maya naman, ah, uh, naman kami ng ano, Pasig para doon sa isang branch nila. Tinamaan ako ng antok guys ah. Bale nag uh, ano pa naman yung dalawa doon, si Kuya at saka si Brad yun. Ako muna ay ano, idlip. Diyan muna kayo guys ha. Tingnan yung mata ko, babagsak. Nakarating kami ng ano kagabi guys sa bahay. Nakauwi ako sa, bah sa bahay ng pasado alas otso ng umaga. Ay, ng gabi. Ang problema, nakatulog naman ako pasado alas dos na madaling araw. Kaya alis ka, ay nag-alarm ako ng alas tres guys. Aalis kami ng alas kwatro. Ayun, talagang ano, wala, nasanay na talaga yung ano, nasanay na yung <laughs> mata ko sa puyat. Parang ano na, hindi na maganda to. <laughs> Ano ba yung mga magandang ano dyan, gamot sa ano. Grabe.
Ah. Tapos magmamaneho pa ako. Grabe. Pero pagka nagmamaneho naman ako guys, siyempre ingat din na. Nawawala naman yung antok ko eh. Kaya samantalahin ko muna ngayon. Diyan muna kayo guys ha. Diyan muna kayo. Hmm. Hmm. Hindi ko talaga kaya yung antok. Grabe. Mata ko. Alas nuwebe pasado na. Pupunta pa kami ng Ortigas. Sa mata. Pupuntahan natin.
Lumakas. Hindi natin ah. Punta tayo sa
Ito mukhang same time para kakain tayo ng
Para tayo malupad.
kagalugad tayo.
Lumakas, pre.
Ang na. Tuloy yung salbar, marami ito.
Kanina ano eh.
Marami naglilibot doon.
Walang hindi ganun eh. Ngayon okay na parang linggo.
Ito natin sa sabaw.
Next na ba?
Sinigang na beef.
Bata pa kayo.
Marami ng danggit.
Ah, set up na naman tayo guys.
Painom ni Papang Boy ah.
Oo nga. So yun guys, ano, kakatapos lang namin dito sa isang client. Ito na. Batch na kami. Punta naman kami ng Balibago. Alright. Let's go. So yun guys, ano, mag alas dose na ng madaling araw. Start na ulit tayo ng uh, trabaho. Nandito na kami sa pangalawang ano namin guys. Sa pangalawang <clears throat> client namin. Uh, nandito tayo ngayon sa may Angeles. So, ang tinitira natin ngayon, ito kitchen. Medyo malaki to, dalawang kitchen to guys. Malaki to. At nasa isang ano siya, hotel. <clears throat> Dito sa may Balibago, Angeles, ano. So, ayan, start ko na to para makauwi ng medyo maaga.
At bukas meron na naman tayo ano, lakad. So kita kits guys. Ay, sa ano, termite treatment. Okay na tayo. Hmm. May machete yata ito. Alright. So guys, na-ready na natin yung mga ano, gamitin. Dami dito. Wala na. Kain natin. Ayan natin. Pogi.
Kaunta. Kain tayo mga kaibigan. Alright. Kasama kami doon sa termite treatment namin kanina eh. Ano? Shoutout daw sa'yo. <laughs> Shoutout sa'yo. <laughs> What's up mga kaibigan? Magandang tanghali po sa lahat. At uh, nandito tayo ngayon sa tabing highway. Yan. Kakatapos lang ng ano namin mga kaibigan, ano, ng uh, pest control namin, yung anay, yung trabaho namin doon sa may bahay. Yung mga nakita nyo sa unang ano natin, video. Ah, uh, yun nga, hindi naman kami gaano nagtagal doon. Uh, tumabot lang kami ng mga dalawang oras yata. Ano, wala pang dalawang oras. So ngayon na uh, sinamahan ko si Kuya, magdadrive muna ako. At uh, ito, relax muna kasi mapapasabak na naman kami mga ilang ano lang, mapapasabak na naman kami sa trabaho, ano. So ayun mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa sasakyan. At pinagdadrive ko si Kuya ngayon. Alright, medyo makulimlim ang panahon. Hindi ko alam kung uulan ba o ano. Uulan o uulan o uulan. Ayun lang. Hindi natin alam. Grabe. Medyo makulimlim eh. At parang nagbabadya nga yung ulan. Ayan. Ayan, nagbabadya ang ulan. Ano kasing iniisip ko, may iniisip ako. Yung nilaban pala ni Missus Ay, sus, hindi ko na isilong. Umuwi kasi kami mga kaibigan, nagbihis lang ako, no. Dahil galing kami sa trabaho, eh, putik na putik ako talagang napuno ng putik yung aking uh, uniform at yun. Naalala ko, sabi ko eh, sisilong ko nga pala yung mga sinampay ni Missus Eh. Hindi ko naman naisilong kasi wala si Missus ngayon. Kinukumuha ng mga birth certificate ng bata eh. At kailangan sa school. At uh, mag-enroll na kasi yung isang anak ko guys. Kaya kumuha na rin yung bunso ko at saka si Missus Bali tatlo yung kinuha nilang birth certificate. Kaya ngayon nandun siya. Iniwan niya yung mga bata doon sa kaibigan niya. Uh, wala kasi maiwan sa bahay eh. Wala, busy busy. Naawa naman ako sa misis ko eh. Talagang Haggard na haggard na sa bahay. Wala nang ano. Siyempre kasama pa dyan yung mga makukulit na bata, di ba? Normal na yan pagka pamilyado talagang ay hindi mo maiwasan yung kakulitan ng mga bata. Okay. Kaya naawa tuloy ako sa misis ko eh. Gusto ko matulungan dun sa mga ano, wala. Pagod na pagod na rin kasi ako eh. Yan, maghapon, magdamag din sa daan. Minsan kung ano na lang yung ano, magagawa natin. Ay nako. Bale, paglaki naman ng mga bata eh, <laughs> makakabawi naman ah. Hindi na kailangan anuhin yan, alagaan. Utos-utusan na rin. Okay, so yun lang, yun lang masasabi ko guys. <laughs> So ito guys, nandito naman tayo sa may Angeles City, ano? Dito sa ano, sa Santo Domingo. Hirap ng parkingan dito, buti na lang nakasingit ako. Hmm. Dito tayo sa may ano. Siyempre, dito tayo sa may no parking <laughs> area. Eh, ganun talaga pagka ano, ay, pag matigas ang ulo, ganun talaga. <laughs> Hindi, joke lang. Medyo alis to lang tayo guys kasi dito sa ano, bawal magparada eh. Baka mamaya paalisin tayo bigla eh. Anytime makakaalis tayo. Hintay ko nga pala si Kuya. Hey yo guys, nandito naman tayo sa parking ng uh, ano ba ito? <laughs> Naglalag na yung utak ko guys ah. Ah, ah. Guys, naniniwala ba kayo sa karma? Diba pagka nakagawa tayo ng hindi maganda, sigurado may karma yan. Pag nakagawa tayo ng kabutihan, sigurado may karma yan. Pero, depende sa karma yan, diba? Merong bad karma at merong good karma. Pero, bakit ito guys, may papakita ako sa inyo. Ha? Hindi ko alam kung maniniwala kayo ba't may pangalan na ganito. May pangalan na ganito na hindi ko alam kung kung uh, <clears throat> sa batong bar o restaurant. Yan. Pero hindi ko alam kung anong klaseng karma to guys. Ano? Hindi ko pa maalam kung ano yung nasa loob niyan. Okay. So tingnan natin.
Nagtataka talaga ako dito guys eh. Hindi ko alam kung kung ano to, kung anong klaseng ano to. Restaurant ba to or ano. Pero malalaman ko rin yan <laughs> balang araw. Ito guys. Kaya kayo, ah, matakot kayo sa karma. Ano. Kita nyo ba? Ayan. Saan ba yun? Yan. Yun. <laughs> Kita nyo yun? Sana mabasa nyo. Ilagay natin sa ano, thumbnail natin. Ano. Hindi ko alam kung bakit karma ang ano, pinangalan dito sa restaurant na to. Resta- hindi ko alam ha, hindi pa ako sure kung restaurant o ano. Pambira. Oo ko ba? <laughs> Basta.